Magandang araw naman po sa ating lahat. Nandito na naman po si Mame Rexy para magbahagi sa inyo ng ating napakasarap na sarsyadong talakitok. At samahan niyo po ako para masundan niyo din po kung paano ko to nilutong napakasarap po. Ayan. Una po, syempre, magpapainit tayo ng konting mantika lang sa kawali. Ilagay na natin agad ang ating bawang at papupula-pulahin lang natin ng konti. Then, isusunod na din po natin ang ating sibuyas at kamatis. Yan. Diyan po, dyan tayo maglalagay na tayo dyan ng mga spices. Medyo lulutuin lang natin tong ating sibuyas at kamatis, guys, para naman mas masarap siya pag yung nilagay na natin yung ating isda. At dahil dyan po, lalagyan muna natin siya ng konting mga spices like patis. Yan. Lagyan natin siya ng konti lang na patis para lang added ano naman, paminta. Then, meron din tayong ilalagay na konting MSG. Siyempre, hindi na yan nawawala yata sa atin, pero konti lang. Ayan, gapatak lang na MSG. Then, lagyan natin ng paprika. Dahil meron tayong paprika, lagyan natin yan para pampalasa din yan, guys. Then, pampakulay pa, di ba? All in one na yan. Masarap na ano yan. Para nakakaengganyo din siyang kainin pag medyo makulay ang ating ulam, charis. Ayan. Ayan. Mekos-mekos lang natin yan, guys. Alam nyo bang ito ay masarap talaga to, lalo na pag ganitong ang isda mo ay, pero kahit naman galunggong or any isda, masarap din talaga yan. Ayan. Naluto na yung ating kamatis sibuyas. Nilagyan na natin ng isang tasang tubig. Then, pakukuluin muna natin yan. Siyempre, pag kumulo na yan, dyan na natin ilalabas ang ating masarap na isda. <laughs> Yan, kumukulo na. Nag-add tayo ng konting asin. Dinagdagan pa din ng paminta dahil mas masarap nga naman maamoy yung paminta. Malalanghap mo siya. Tapos, ayan na siya guys. Papunta na sa kawali ang ating piniritong talakitok. At ayan na nga, nilagay na nga natin yung ating pritong talakitok na napakasarap na hindi rin naman biro ang presyo. Buti na lang may nagbigay nito sa atin kaya eto siya ngayon, ang masarap na talakitok. Oo nga ano, napakamahal nga naman ng isda na to pero hindi naman ako bibili talaga nito sadya kung meron akong pera. Pero dahil bigay lang syempre, Atake ng masarap. <laughs> Yung isa, dalawang piraso po ito. Yung isa, sinigang sa miso ang ginawa ko. Nauna ko na ngang binidyohan. At ito ang padalawang isda na napakasarap din itong sarsyado. Sarsyado natin to. Lalagyan pa natin yan ng, syempre, yung panghuling sangkap ng sarsyado. Alam nyo na. Pero syempre, pakukuluin muna natin yung maigi para manuot pa rin sa ating isda. Manuot pa rin sa ating isda yung lasa ng ating mga spices dyan. So, ayan nga, pakukuluin muna natin. Imekos-mekos lang yan, guys. At ayan ang ating tatlong itlog. Tatlo yung nilagay kong itlog na medium size lang naman para mas marami, mas masarap. Ika nga, ayan. So, ayan na nga yung ating tatlong itlog na binati. At inilagay na natin dyan, guys. At ayan nga ay pakukuluin pa din natin para mag-simmer pa rin yung sabaw niya. Mas konti na lang ang sabaw, mas masarap na yan para nanunuot na talaga yung kanyang lasa ng mga nilagay natin. Tamang-tama lang yung ating lasa, pantimpla, guys. Hindi siya maalat. Ayaw din naman natin ng maalat. Masama yun. <laughs> Masama sa health yung maalat masyado. At sprinkle lang ng konting onion leeks. At ayan na siya, guys. Done na tayo.
Thank you so much for watching.